Thank you, Lord. Pandagdag na naman kami. Sarap yan.
Parang kapalit. Siya.
Yun, what's up mga Kuragon? Isang magandang gabi po. Yan, gabing-gabi na po. Yan, sa panibagong video, panibagong fishing adventure na naman po tayo mga Kuragon. Bali mag-overnight po pala kami. Ngayon, kasama naman natin ay si Ka-Adventure. Ayan, hinihintay ko dito.
Kikita mo ako?
Nasaan ka na? <laughs> Naligaw-ligaw na yata si Ka-Adventure. Dito pala tayo sa may bilihan ng pamain. Bumili tayo ng pain. Ayan, hipon tsaka bulating dagat.
Mali ata itong binigay Ano, turn right.
Saan ka na? Dito lang sa may 7-Eleven. Oras po natin ngayon ay
Andito ako sa may ano. Nilagay niya ako sa ano eh. Sa may mga fish pan eh.
9:35. Wala stick na. Sundan mo lang.
Pwede.
Sundan mo lang. Baka dyan niya.
Wala, wala na. Your 505 Changhua County, Lukang na nakalagay dito eh. Tapos your destination on the right, sabi niya ganun. Tapos wala naman na.
Shortcut na yan. Nakita mo 7-Eleven?
Wala, walang 7-Eleven dito padi.
<laughs> Saglit lang po mo. Yan, saglit lang. Yan, saglit lang po mga Kuragon dahil susunduin ko si Ka-Adventure. Malapit lang siya dito. Naligaw. Dinaan daw sa palayan. Ay, mamaya na lang po ang update nito sa fishing ground po namin. Yan, tara po. Let's G. Po mga Kuragon. May huli po tayo. Yan, bait in wait po tayo. Kasama ko si... Uy!
Yun! Kagaling.
Grabe naman.
Bakuko.
Uy, unang ano natin, no?
First cuts.
<laughs> Ay, thank you Lord. Sana dumami pa. Ayan si Ka-Adventure.
Wala, wala pang kumakagat.
Huwag tayo mawala ng pag-asa nga. Hi.
Mantap, mantap.
Ayos na. Si Kasang nakadali na rin po. Ayun mga Kuragon, no? Uy, magagamit yung kulit. Si Kaloko yata medyo ano eh. Buenas yata si Ka-Adventure.
Sabi.
<laughs> Ay, malalagyan na po ng laman ng cooler. Thank you Lord. Sa biyaya po yan, no?
Labas mo yung mga plastic. May plastic yan eh.
Sarap ng sabaw nito, buddy.
Oo, bakuko.
Kumukurago, no?
Bako-bako.
Ang kinis niya. What a nice.
Apa din? Bako-bako.
Bako-bako ko.
Takip, takip.
Hipon ba ni?
Ah?
Hipon.
Oo.
Yan po mga kuragon, magpain lang tayo tapos maghagis ulit tayo. Uy, pangalawang huli natin mga kuragon.
May huli mga ka-adventure.
Uy, malapad pa di. Malapad to.
Yun oh. Ano yan?
Sap, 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 sap.
Sap-sap. Yun.
Nasabitan pa natin si Kasang. Ibalik natin.
Galing. Galing talaga ni Pareng Nhoy, oh.
Ay, sap, sap. Sap, sap, Kasang oh.
Sap-sap ya.
Malapad no.
Oo nga. Ayos.
Sariwang sariwa oh.
Lihay, lihay. Yun, mga ka-adventure.
Ayos.
Dali.
Second catch. Second catch no.
Ha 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 ha.
Ayos. Ay, thank you Lord. Baka makawan ng sap-sap dyan.
Second catch.
Haba ng uso nito.
Yan yung ano ah. Bakuko. Ayan, nandyan yung ano.
Grabe po. Wow. Ayos.
Wow.
<laughs> Maaga pa po yan.
Shishi.
Baka madadagdag at madadagdagan pa po. Sana naman. Yan, pain lang tayo mga kuragon. Hagis lang ulit.
Hagis-hagis lang.
Hagis lang ulit tayo.
Hanggat may tubig. Sabi mo.
Hipon talaga ang gusto. Hipon.
Nagtatanong si John Will eh.
Na.
Saan kayo sabi?
<laughs> Di mapakali yun. Kasi iniisip nun yung nakawala. <laughs> May ulit tayo mga kuragon.
Pinagpapala nga naman.
<laughs> Add to cart. Add to cooler to. Sana ano natin. Medyo maliit lang yata to. Pero ayos na yan. Goods na goods. Biyayang ipagpapasalamat natin. Ayan na oh. Uy, malaki pa di. May pandagdag ka na naman.
Malaki ay.
Uy, bakuko. Ayos oh. Ay, grabe pa di ang laman niya. Kanuping pala.
Kanuping.
Kanuping oh.
Wala na. Lobat ako. Okay lang.
Nalubat ka?
Kaya mo na.
Ano?
Ha?
Pangdagdag. Ikakatch and cook mo.
Yun, oh. Wala.
Nalubat niya. Ayan po, oh. Mga kuragon. Wow! Kanuping. Ang sarap po niyan.
Lunok na lunok niya.
Ang taba. <laughs> Lunok na lunok. Ay, ano pa di? Bulating dagat. Kinakain niya.
Bulating dagat. Kanuping ba yan?
Kanuping.
Hindi ba baramundi?
Hindi. Kanuping siya. Grabe, lunok na lunok. Grabe, ang laki nito. Ay, thank you Lord. Pandagdag na naman kami.
Ang galing.
<laughs> Lunok na lunok niya. Uy. Inipit niya. Lakas niya. Putol.
Putol lang.
Naputol. Ninunok niya kasi.
Sige lang.
Yan po mga kuragon, add to cooler po ito. Yan, magpain ulit tayo. At maghagis pa. Baka madagdagan pa ulit. Ay, thank you Lord. Yan, yan po mga kuragon. Ang bilis lang po ng ano. Maliwanag na oh. Sikat ng araw. Yan pa rin si Kay Adventure.
Ha?
Naubusan po kami ng pain ng hipon. Kaya hindi na kami nakahagis. Ay ito, lure na lang po ang gamit namin. Metal jig. Yan, sana makahuli pa kami. Huli oh.
Bakuko.
Bakuko.
Yan mga ka-adventure, tayo ay inumaga na. Alas 10 pa kami ng gabi dito ni Pareng Nhoy.
Umaga na tayo. Oo.
Nagka-casting na lang kami.
Libang-libang din. Dahil walang pasok.
So yan nga po mga kuragon, bale nakauwi na kami, nag-fishing kami ni Ka-Adventure. Bale may huli din po kami, tapos binigay ko na lang po lahat kay Ka-Adventure. Yun lang po ang nahuli namin. Tapos so ngayon po ay may kukunin kaming mahaling bagay, itatapon na lang po. Yan, abangan nyo po, pupunta namin. Let's G! Ganda kayong daig. Ha? Yan na po mga kuragon, bali nandito na po tayo sa kina Pareng Bob. Dahil may dito nga po ay may ano, may itatapon si Pareng Bob na ano, mamahaling bagay na pwede pang mapakikinabangan. Yan. Dahil ano na po sa kanila, yung parang binawal ba. Tapos wala nang ano, pinapatapon na.
Boss!
Eh, kilala natin si Pareng Bob. Kaya sa atin na lang inano.
Madami po sila dito mga kauragon, mga Pinoy dito, mahigit 100,000.
Mga Pinoy po dito nakaano.
Dami nila ang tao.
Ang laki ng company po nila. Kaya shout out sa mga kababayan natin yan, pag nag-apply sila, depo yung company nila. Swerte, OT-OT.
Ayan pala oh. Labas na.
May dala po pala tayo dito ano, pamalit na <laughs> ito na. Ito po. Mamaya na.
Siyempre taga-video lang ako.
Wala, dito, dito. Hawakan.
Ayan pala mga
Paano niya na lang?
pahiga.
Dito, dito yung ano, yung hawakan. Doon mo ano to? Ano yun ito? Nakasakay din ako ng elevator. <laughs>
May gulong pala. Motor, oh.
Wala lang Sabado. Sama po natin si Katoto dahil best friend niya po si ano, driver.
Si Majimbo. Ang Majimbo ng
May tuyo kami dito, pare ko. Prituhin mo lang, malutong.
Sarap yan.
<laughs> Parang kapalit ng ref, ah. Sayang po kasi yung Oragon, itatapon lang po sana yun. Biglang naghigpit kasi yung dorm nila. Binawal na yung ref sa loob. Bawal na rin magluto, no? Sa labas na lang.
Keni kaya yung kwarto, pare.
Ang dami po nilang kababayan natin dito, mga Pinoy. Ay, sa service pa lang, oh.
Dami, oh. Grabe yung motor na to, oh. Guwapo, oh.
Grabe yan, oh. Ay, yung sinasabi mo, pare Pap, na may kumuha sila.
Wala, wala lang yung ganyan. Dalawa.
May basketball pa sa kanila, oh.
Sarap lang yun. Yung isa lang. Oo, bali dalawang
Bilang kayu keni, pare?
300 lang.
300. Pilipino tsaka kain ita?
Thai.
Thai.
Wala na kayo. <laughs> Ano niya?
Okay.
Yan, pauwi na kami. Salamat, pare Pap.
Salamat, par. Boss.
Uwi na kami.
Salamat.
Yan, mamaya na lang po sa pag ano nito sa bahay natin.
India nga. Oh, 300 daw.
Sampay.
Mura lang.
Sakto yung pera natin. Yun na lang talaga yung pera ko eh. <laughs>
Kaibigan natin yan dito.
Best friend po yan ni Katoto.
Best friend ko po yan.
Kaya shout out sa may mga gustong ipahakot, no?
Marami tayong mga kaibigan dito. Tawagan nyo lang po pag may pakot kayo.
Para si Katoto yung finance po talaga dyan.
Tulungan nyo ah. Pinabayaan nyo.
Mamaya, dito naman.
May gulong pala yan eh.
Ito nga pala eh.
Baka mamaya, hindi pa daw si Ryan.
Subukan nyo muna. Hindi pa naman siguro no.
You know, magaling siya eh.
Oh,
Number one.
iya, ano ko sana, sasaluin ko eh.
Hello, hello.
Wala, okay. Ano yung malamig pa?
Hike.
Malamig pa.
Malamig.
Malamig pa?
Oo.
Malamig pa.
OK，
Bawal po.
Okay.
等一下进去3、2、H，在这个。
Ah.
Daw?
Dito.
Oh?
等一下这个进去啊，休息2 H，
Abot pa yun.
3 oras.
在这个插电。
Tingnan mo lang muna daw.
2 点啊，2点钟。
2 hours?
休息啊，要休息，
2 hours.
Ah, wag munang ano.
休息2 H，对，休息2 个 H 啊，
Wag munang buhayin.
两个小时啊。
然后再插电，哎，2个小时才可
Ako.
2 hours daw bago
以插电，
Pwede mo na ako sa bahay.
saksak.
不然会坏掉，那个很容易坏掉。
谢谢啊。
Sige, ano pa na.
等下。 <laughs>
Malapit lang naman po mga kauragon. Yan, ang update na lang po nito mga kauragon sa ano, pag may laman na.
Isda.
<laughs> Isda po yung ilalagay namin yan dahil marami kaming nahuli na ni Papa Jun. Ayan. Malilinisan po namin yan. Hindi pa rin yung sira. Linisan lang. Yan na po pala mga kuragon, no? Kulin ang tatak niya. Yan, mamahalin niya kung brand new siguro. Yan. Ayan, madumi po ang loob, oh. Dahil siyempre itatapon na po ay di na nila hinugasan.
Ayan. Buti ka mo ay nag-chat si ano, si paring Bap sa atin. Itatapon na sana to. Dahil nagkaanuhan sila dun. Nabawal na daw yung rep. Tsaka bawal yung kalan sa loob ng dorm nila. Kaya nagpasya yung broker na tanggalin yung rep. Eh wala siyang mapag-aanuhan. Tatapon niya sana. Eh nagchat sa atin. Kunin na lang natin. Yung kabilang dorm ay bibigyan po sana natin nito eh. Kaso may rep pa naman sila. Kinuha lang natin yan mga Koragon dahil ano po, yung sayang din. Tayo dito ay, kami po dito ay may rep naman sa loob. Yung bang ano, mapakikinabangan. Kahit i-stock lang po muna dito sa bahay. Yan, hugasan ko po muna yan mga Koragon. Sayang din kasi oh. Hugasan po muna natin.
Ayan na po pala mga kuragon, yung ref. Yan, nalinisan na po natin yan. Tingnan natin. Wow, malinis. Mukhang bago. Yan po oh. Wow na wow. Malinis na malinis po yan mga kuragon. Ganda pa po niyang paglagyan ng ano, isda. Yan, mga gulay. Ayos po yan oh. Yan. Hanggang dito na lang po mga kuragon ang ating video. Dahil papaanoin po muna natin yan. Kumbaga bubuksan lang ng ganyan, papaarawan dito. Ayan. Yan para sinabo naman natin yan, pero para maano pa rin yung amoy-amoy niya. Tsaka matuyo siya. Di po muna natin ipapasok yan. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po tayo palagi and God bless po sa lahat. Bye-bye!